Waya pa kay.
Paita.
Woo, mga kaisda, maayong hapon. So yan mga kaisda, maayong hapon sa atong tanan.
Salamat kay Apil, okay bas mo lang na ako ko ha.
<laughs> Sa loob update tayo mga kaisda sa bangkang nakahuli ng sailfish at blue marlin. Jackpot. Bali tayo mga kaisda ay hindi pa tayo
Oh, si Ray Ray.
Nang nahuli.
nakalaot gaya ng maga pa yung kamay, sira pa yung ating makina.
Uy, dalawa. Uy, ta.
Tak dadak ina, oh malasugi man ba dya?
Uy, dua ka buk.
Ayan oh.
Flipan.
Blue marlin at saka sailfish.
Ooh, Uy, mga P B,
Ang huli ni Ray Ray. So ayun mga kaisda.
Ano man si Ray Ray?
At tuyo.
Isang maliit na blue ma lip sailfish.
Uy, Blue Marlin.
Ayan, sailfish at blue marlin mga kaisda.
Blue Marlin.
Yan na, yan na nakadako.
Ayan, maliit na sailfish.
Sub G R.
Agari na.
Liplipan, blue marlin ang huli ni Ray Ray.
Marlin, malisaran ninyo.
Dalawang liplipan, isang malasugi, blue marlin at sailfish. Woo!
Ariya ako si inan subid.
Yan, si Kaisdang Ray Ray ang nakahuli mga kaisda.
Agsa kaliplipan si pagkakarga.
Ben. Marvin.
Subid ako bulis, takarga, libot na sab nakatini, ginusod ko rin rintex.
Ang maiw gyapon galon-galon.
Malasugi na sab. Dari sa kabuok.
Kapaya tayo pre kaya.
Ayan yung blue marlin mga kaisda oh.
Sa kuan din na sigpang pre sa kugiton. Siga do.
Ayan yung blue marlin.
Tapos kuan sab don gamay sa subid gyapon doon.
Huli ni Kaisdang Ray Ray.
Ay, matusok ako.
Bali, dalawang sailfish, isang blue marlin.
Ray. Eh, sakit sa ako hawak, Ray.
Oras natin mga kaisda, alas dos twenty-eight.
Binisibog bin.
So yan, tayo ay hindi pa tayo nakalaot gaya ng ating makina ay durog, wasak na wasak talaga mga kaisda.
Nawasak, nawasak.
Yan yung blue marlin mga kaisda.
Ay, lagi ni.
Huli ni Ray Ray.
Blue Marlin, pating insa.
Yan, blue marlin mga kaisda, nasa mga thirty kilos.
Ah, insa.
Kataas na malasugi.
Mga sinta kapin.
Yan, blue marlin. Sa sailfish, medyo malaki tong isang sailfish mga kaisda.
Marlin, tumpa
Nasa mga sampu, ay quinse, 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 nasa mga
malasugi sa isa.
Uy.
quinse.
Ne, pero.
Uy.
Pidunton, bird.
Tombe so.
Ya sa may payo pa taga pa sa marka.
Yan yung huli nila ni Ray Ray. Bale, siya lang mag-isa nito mga kaisda.
Ang kuan nga camera
Patungan na ba sa
Solo
duwa ni kuan
pambot?
fishing lang mga
malip.
Basta ko.
kaisda, solo lang.
Amo nang Yun ni Malik.
Yan yung blue marlin at sailfish na huli ni Ray Ray.
May itong bihod.
Kaya.
Kutob nga na ako, tinamagambighan.
Jackpot ang isang bangka ngayon. Bale, street na niya ngayon mga kaisda, pangatlong araw. Nung nakaraan, isang sailfish. Kahapon, isang sailfish. Ngayon ay tatlo na. Dalawang sailfish, isang blue marlin. Huli ni Kaisdang Ray Ray. Yung asawa niya may laman na ata mga kaisda. At siniswerte na. <laughs>
Yung asawa niya parang binabae.
Ay, yung asawa niyang babae mga kaisda ay may laman na. Siniswerte na mga kaisda, siniswerte na.
Ikato ni Mayoy, oy. Ano, may tat-tat ini.
Uy, basta sundang nimo, soy.
Bali tayo ay hindi pa tayo nakalaot ngayon gaya ng yung ating makina ay sira pa, hindi pa naayos.
Also, also.
Woo!
Karado balito ato nasigpang pre.
Pagpuyos kan kuan.
So ayan mga kaisda, yung huli niyang dalawang sailfish tsaka isang blue marlin.
Ay, am.
Ayun yung blue marlin mga kaisda oh. Yan, tapad sila tulo mga kaisda, tapad.
Diri sa taas siguro, Ray. Dako na ito na ako.
Oh, madya pa sa taas ka maghidlis.
Kanako kita ko dako ako.
Pilawak kayo mo kumangkoy.
Sa
Ay, kalisto manijo.
treinta y siete a treinta y ocho. Kabalik
Yan mga kaisda.
Pre.
Dito sa amin mga kaisda, wala pang nakatalo sa kanya sa hulihan ng blue marlin. Mula pa ng Mino.
Coba di malasugi pre, hindi jis na ka.
Ay, April.
Oh, ini. April.
Abril pa mga kaisda hanggang ngayon. High spender sa panghuli ng blue marlin. Si kaisdang Koy Koy.
Lama swerte-swerte lang.
<laughs> Ayan. Medyo malaki tong isang sailfish mga kaisda. Yung isang sailfish ang medyo maliit.
Blue Marlin
Yan si kaisdang Ray Ray.
Didun, didun, didun.
Jackpot mga kaisda, jackpot.
Lagi.
So ayan.
Ako yung nanay kadako. Isa.
Tapos ang kan kuan ray asawa.
Ay, nanay kadako.
Tablos bitaw.
Ayan.
Tablos ka ray asawa.
Ihatag ko kanya to.
Ah, kabdos daw yung asawa ni Ray Ray, oh, buntis. Yung asawa niyang babae.
Napunti. Lima ka buwan pa siguro ano.
Pero yung asawa niyang lalaki ay hindi nakabdos mga kaisda.
Nanay bray, nanay bray.
Matay. Batang dalag yung pinala siya.
So, <laughs> ayan mga kaisda, yung sailfish ng sailfish mga kaisda nasa mga fifteen kilos.
Ray. Asubid yan, pre, kam, pre.
Itong isa maliit.
Ah, uyo.
Masing.
So,
Yan, rentex yan.
ini naman galing ang panlas yaw, no, itong pa man.
Tangina na ako kuan ini.
So ayaw. Hawak nimo bugto.
Hawak.
Bugto. Butang ito ng kuan.
Yan ang, ayan yung blue marlin mga kaisda oh.
Hoy. Uya-uyab ko na ya pakawanan picturan kay ay ay.
Ayan, yan si Ikaisdang Ray Ray. Swerte. Ayan yung blue marlin, dalawang sailfish, isang blue marlin. Ayan oh. Ayan, bali mga kaisda, rintex lang to mga kaisda, rintex. O yung walang kawil na gamit. Ayan yung rintex nakadikit pa sa nguso ng sailfish mga kaisda oh. Toink. Toink.
May taga. <laughs> May taga.
Ayan.
Ang ulo at saka buntot mga kaisda bago dalhin sa palengke.
Malit. Ay, sinilas malit.
Ay kalibi.
Oo.
Kami kayo malip.
one six one fifty.
Pwede na pre, kaysa sa waya.
Oo.
<laughs>
Kang kumanang kapo mama sixty. Oo.
Jari ang two hundred.
Yan ang blue marlin at sailfish.
Ay, kadugay ra to makarga siya.
So,
Inday gikan pagagsak di an tag kuan mga jis na kado pa. Jagan ako sa duyong, jagan jud maghinga sana pre. Nagurong ra.
Malit ko atong kalitan sinilas.
Kalingoling ora, kalingoling ora.
Bira na ako, gabay largoy, paggabay kay tunto na dinhi ra man ton rintex tanan.
Umoy.
Lip, kuha na ikaw.
Dinhi ra.
Pabitan ng pagpubliko.
Tindog na ra, tindog.
yan yung huli ni Kaisdang Rayray. Jackpot si Rayray, jackpot. Medyo mura lang mga kaisda ang bilihan ng blue marlin at sailfish ngayon dito sa amin. At pahuli kasi yung blue marlin sa sailfish, maraming nakahuli araw-araw.
Habol na sundang. Kamda.
Kaya medyo mura yung kuha ng isda sa mga mangingisda.
Yeah.
Okay kayo.
Muna kinsiyo katorse yun ini.
Ano gayon?
Yeah. Yeah.
Jackpot. Ayan, mga kulukoy, mga kulukoy. Dako.
Sihon.
Kinsihon yun yun. Yan. Dito sa Siargao mga kaisda ay pwede mong makakabili ka ng ay, ganyan, parehas ganyan mga kaisda. Nasa mga two hundred, three hundred lang ang presyo niyan, buo yan. Ulo saka laman loob ng blue marlin ay makakabili ka dito ng two hundred hanggang three hundred pesos dito sa amin sa Siargao. Pero dito ka lang makabili sa mangingisda mga kaisda, sa pagtanggalan <laughs> ng buntot at ulo.
Nah, hiwi ang ulo.
Oy, kalis naman ni Papa Ray.
<laughs> Kabdos gani ko no iasawa.
Kaplos ka ni sa sawa.
<laughs> Kabdos iasawa, ten months.
Sige kasi mana.
So ayan. Yan na naman yung tatanggalan, yung sailfish.
Tabi, Soy.
Abi, soy.
Ray Ray may ginalkansi ho, baka na asawa, may anak pa.
Soy.
<laughs> Bana sa ba sawa magtagsaraton ini. Yaton mag-ina.
Kayo naman ba dyan? Ang kano pa dyan sa ng Pinoy, di pwede mo.
Ah, okay bali. <laughs> Crossbreed. <laughs>
Sugdan ako pre nan galon-galon. Karga.
Crossbreed.
Panda na wayo sigbang. Ariyak. Okay bulis. Pagli ko pikto-pikto loko sus.
Ay, ang gamatoy.
Oo.
Jum, dah.
Pataw kuno pataw. Kabol, kabol masundang.
Jackpot si Kaisdang Rayray mga kaisda, jackpot.
Ajaray postdoc.
Pag mag-drive.
Dari pusdak.
Doon, no, tindog raton.
Jackpot si Kaisdang Ray Ray. Okay kayo.
Kayo,
Okay kayo.
Bilin, bilin, bilin.
Bilin.
Bilin, bilin.
Yan, yan. Ganunin mo.
So ano doon?
Base di akong kabantay.
Tagkapapang.